jud oy. Lamia jud ani oy. Kitagaan jud ko ni papa ba og duwe. Tapos donut pa jud purma. Tapos na pa jud pantulak o. Oh. Mini Wow! Na pa jud true. Pinangga jud ni papa oy. Giga magud jud abroad. Pinangga jud kay ko ba. Kani uli naman siya. Wala jud ni diri sa Pilipinas ba. Na jud ni sa nasod. Pero init man kay diri Nindot siguro magpalandong bay. Para mapil jud ako ang kalamian ning pero karon, mangita sa Guglandong B. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Ay, dili na lang ko maglingkod-lingkod ba? Kay e landong gamay ba? Wow! Ninduta ani oy. Makakaon jud kog taman diri aba. Wala jud kay kalaban diri ah, kay wala si Bento kay ni Abroad. Diri ako kay fresh na kay hangin. Oh, nindot kayong bukitan bukid no? Kani, makabuylo jud kog kaon diri sa akong donut. Unya makainom. Wow! Lamian oy! Oh! Wow! Nag-combine ang chocolate o milk ba? Inaw, kilawan no na nako, be! Mmm! Lamian niyo sa chocolate oy! o milk! La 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 la! La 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 la! la. Uy! man day kay diri, ah! Mura mag nasa Green Forest ba? Fresh kayo ang tubig o oh, niya. Tinaw pag yun ka ayubay. Hala, white sand pag yun murad burakay. Ay, distingan daw na akong bundok be. Kumaklaro ba nga white sand? Distingan na na bundok be. Wow! White sand judi ay! Hala o, pino jud ka ba? Lala, lala! la hala! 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 Hello? Hala! Hello? Naalagi chicks rabay. Gwapa, ana, oy. na Halo, Hala! pa! Naoy! Kinsa day na! Nagunsa ka na si Adiano! ano? At ka na ko, no? La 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 la! La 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 la! Uy! Nagunsa ka din na! La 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 la! <coughs> Uy! Kinsa man ka! Ay! Ako man lang si Arki! Ang batang gwapo! Gwapo dahil kakabulingit ni mo! Bulingit lagi, pero hinlo mangkut ko sa gugma. Oo, <tinyo> <tinyo> oh, tanawa oh. Ayaw gugni si kay Maguba ang akong adlaw ba? Ay, balag maguba. Basta ako rin bahala. <tinyo> da, hugot-hugot pa. ba yung gwapo? Ngi, gwapo bitaw ko! Kaliwat namang gugni namo. mo. <tinyo> tanawa rao. Ayaw lagi ngisi ba kay mauta! maayo ka. Kung sanay mong di siya? Donut! Di kang paniglayang nasod, di palitan ko ni Papa. O kaning Diyos, nga naistro, di palitan ko ni Papa sa lain nasod ni King Hala, kalami, ana, o panghatag daw. asaman, kani? Oo, kanang duha, panghatag, bebutan, bitaw ka. Asa man, kani, ihatag ko ni sa imo, ha. Pero nice condition. Hala, unsa man, ba, lagi na ba? Yata ko ni si pero uyab na ta. Nye, dili koy ay, kabata na to. Bahala, bata. Basta andam ko mo Man <laughs> mo. Na, tanawa ra o. Wala mang ganit ka sa imong nawo. Kung magugma pa ka. Hmm? Sige na Uyab na good ta. Hmm. Lamimang kanan imong gikaon. Kani? Lamimang ni siya oy! Sige, uyab na ta. Basta ihatag na nimo. Salamat! Uyab na ta, ha? Oo, uyab na lagi ta. Basta ako, anana. na. Narao! naraw! Hmm, kalamid, Jud, ani, uy! Uto, uto Jud, anak niya, uy! Yes, uyab na ta, ha? Kana, kana, kay uyab na biata. ta. Sige, sige, kauna na na ka uyab na naman ta. Hmm, kalamid, Jud, aning donut, uy! Sabi? hmm. Mm. Ay, tesa di ay. Kisa di pangalan ni mo, Uyab. Hmm? Ako di ay si Didang. Ikaw di si Didang? Didang, narki. Ya, yeah, kalungod. Kilig-kilig pa. Kiligon man din ng tao. Basta ma-inlove. Daag ta dito. Ibilaag ti di ka. Sige-sige, hot sige. doon na, na ako ni. <laughs> Hmm, lamiyang yun sa imong gihatag, Arki. uy. Nabusog, jud ko ba? Salamat. Ang anong man? May ilag. Wala na may sulod. Hmm, Unsa pa may gusto ni mo, kay hatag na ako. Arki, kay hurot naman. Uy, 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 Unsa man di daw. Mukhaan baka kay pag isa mo ang kuha pa ko. Arki, ayaw na nagkuha, kay busog naman ko, pites na to. Unsa pa may gusto ni mo. Mula ka? Dili, akong gusto. Bulag na ta. Eh? Ang Eh? Ayaw gila, kay mamaot kang samot. Eh? Kaya di mo gila ka na. Imamanday kong bulagang. Okay, Aki. Salamat sa imong papod. Mauli na ko, ha. Iulay na lang pagkaon ako, Be. Wala na. Nana sa tiyan. Bye-bye.